Malaki lang, kaya pa- isang bawa, isang ano niya ay bagsak agad.
Yan, yan, na. Sakay na muna kayo.
Dito at may bato dyan o nasabi.
Ayan po, si B.
Sumakay ka na.
Ay, mag-video po ako.
May bato nga.
Umupo ka.
Ayan, si Mama. Yan, nakakatakot. Diyos ko po. Ayusin mo, B, ha?
Libre tayo sa bayan.
<laughs>
Kalibre tayo ng bayan sa bangka.
Ayan, sagwan-sagwan siya.
Sigurado ka, marunong ka ha.
Baka hindi ka marunong, B.
Oh, ay napatabi na tayo ulit.
Ay, nakakatakot.
Ganda sana maligo ngayon.
Ito nga po. B, magkapababa na.
Kasi nga, doon pa natin. Pagbaha, doon banda naghahapin. Lakas ng agos.
Oh, ang ganda. Oh. Ba?
Marunong, marunong nga.
Malapit na sa tao. <laughs> Marunong talaga ang baby loves ko.
Huwag kayong bilib sa akin.
Marunong pala. Si Haning din baga marunong. Sabi ko, bakit?
<laughs> Magaling din po.
Bakit ako ako na andito na lang, di ako marunong sa bangka.
<laughs> Siya nga, yehey!
Kayo ay araw-araw magtatawid, dapat maalam din kayo.
Thank you.
Ay ano, di, marunong ako sa balsa.
<laughs>
Tinuruan ako ni Lolo.
Ayan.
Pero sa bangka, di ako matuto baga.
Nakaano na rin kami. Ayan, oh. Ayan. Ayan, si B.
Kaya ito lakad.
Ang lakas ng ano.
Oo.
Tubig, ang lalim.
Pinakagitna. Sapin mo na lang sa buhangin. Tapos lagi.
Ganda ng ilog. Ayun, guys. <laughs>
Tinas pa talaga.
Tama na yan, be. Ayan, dito po tayo ngayon sa Welcome Little Boracay. Ayan. Ayan po, mayroon siyang mga cottage na. May mga cottage na dito. Tapos dun, ah, sobrang init. Ayan. Sobrang ganda dito, guys. Unahan ko na sila. At sobrang mainit.